Isang mapagpalang araw po sa atin mga kapatid at welcome back again sa ating YouTube channel, no? So another episode na naman po tayo. So sa video ito, tayo po ulit ay magbabahagi ng salita ng Diyos at ang ating pong uh, ibabahagi ay matatagpuan po natin sa John chapter uh, thirteen verse thirty-four. So sabi dito sa text ito, uh, isang bagong utos ang ibibigay ko sa inyo. Mag-ibigan kayo sa isa't isa. Kung paanong inibig ko kayo, mag-ibigan kayo sa isa't isa. So dalawang beses niya sinabi na mag-ibigan, mag-ibigan kayo sa isa't isa. So dalawang beses sinabi ng Panginoon yon, no? So yung title ng ating Bible sharing sa araw na ito ay Ang Bagong Utos, ang Pag-ibig na Gaya ni Kristo. So dako tayo sa introduction mga kapatid. Ganito ang sinasabi. Sa panahon ng huling hapunan, kausap ni Jesus ang kanyang mga alagad <clears throat> sa isang napaka-spiritual at emosyonal na sandali. Alam niyang malapit na siyang ipagkanulo, kaya't iniwan niya ang pinakamahalagang tagubilin, ang bagong utos ng pag-ibig. So dito hihimay-himay natin at ipapaliwanag natin, no? So ano ang sinasabi ng John chapter thirteen verse thirty-four, no? So dito uh, meron tayong tatlong uh, letters, no? Letter A, letter B at letter C. So dako tayo sa letter A. Isang bagong utos ang ibibigay ko sa inyo. So isang bagong utos ang ibinigay ng Panginoon. Oh, so sabi dito, bagong utos. Hindi bago sa diwa, diwang hindi naririnig, kundi bago sa lalim, saklaw at sa sukatan. No? So sabi dito, sa lumang tipan may utos na ring ibigin mo ang iyong kapwa. Mababasa natin yan sa Leviticus chapter nineteen verse eighteen. Pero ngayon, binago ni Jesus ang pamantayan, no? So parang yung utos na yon, inexplain ng Panginoon yon, no? Kung pa, kung ano kung ano yung ibig sabihin nun. So dito tayo sa letter B. Sabi dito, mag-ibigan kayo sa isa't isa. So ang utos ay para sa kapwa, kapwa mananampalataya sa loob ng <clears throat> katawan ni Kristo, no? Ito ay uh, iglesia kung tawagin, no? Mga mananampalataya. Sabi dito, ang pag-ibig na ito ay hindi damdamin lamang o hindi damdamin lamang, kundi aktibong paglilingkod, pagpapatawad at sakripisyo, no? So ito yung ibig sabihin ng Panginoon na mag-ibigan kayo sa isa't isa. So dako tayo sa letter C.
Kung paanong inibig ko kayo. So sabi dito, ang sukatan ay si Kristo mismo. Ibig sabihin, magpakumbaba, handang maglingkod, handang magbuwis ng buhay. So katulad ng sinabi sa John chapter thirteen verse one hanggang seventeen, ang paghuhugas ng paa bilang halimbawa ng pag-ibig. So yung pagpapakababa yun, no, sa ating kapwa, paglilingkod talaga. So dito tayo sa number three, no? Kasi number, ano tayo kanina, number two, number three yung text na yan, no? So sabi dito, mga katotohanang matututunan, no? Number one, ang pag-ibig ni Kristo ay aktibo at sakripisyal. Hindi ito limitado sa salita lamang. Sa krus na ipinakita ni Kristo ang sukdulang anyo ng pag-ibig. So yung pagpapakamatay ng Panginoon, yan talaga yung, yung pagpapakapako niya sa krus, yan talaga yung tunay na pag-ibig. So sabi dito sa number two, ang bagong pamantayan ay halimbawa ni Kristo. Hindi, <clears throat> hindi na gaya ng pag-ibig mo sa sarili mo, kundi gaya ng pag-ibig ni Kristo sa iyo. So ito ay mas mataas na at mas mataas, mas mahirap at nangangailangan ng biyaya. So number three, ito ay patotoo sa mundo. So kung mababasa natin yung kasunod na verse, verse thirty-five, ang pag-ibig ng mga Kristiyano sa isa't isa ay makikilala ng mundo na tayo ay kay Kristo. So ano ang application nito para sa atin mga kapatid, no? So meron na ulit dito ang tatlong uh, na letter, no? Letter A, B, at C. So uh, ano ang application nito? So letter A, ito ay para sa iglesia. So sa mga leaders, members, ito ang sinasabi. Ang pag-ibig na dapat makita sa ating pakikitungo. Hindi lamang sa salita, kundi sa gawa, no? Bilang isang mananampalataya, so kailangan makita natin yung uh, pag-ibig natin sa kapwa natin, no? Sa mga members, sa mga pastor, mga elders, sa mga teachers, o sa mga bumubuo ng kongregasyon. So letter B, sa pamilya at pamayanan, no? So siyempre, first of all, eh, sa tahanan natin, no? Bilang isang uh, tatay, nanay, anak, eh, dapat makita yung pag-ibig ni Kristo sa atin. At gayon din sa ating mga kapitbahay, dapat makita nila yung pag-ibig ni Kristo sa atin. So sa letter C, personal na buhay. Ito yung pinakamahirap, no? <clears throat> Sabi, huwag sukatin ang pag-ibig based sa damdamin, kundi sa katapatan sa utos ni Kristo. So ito yung uh, pag-ibig ay bilang uh, ito ay uh, utos, no? So ang utos na ito ay mababasa natin sa Bible. So ibig sabihin nito, uh, magbasa tayo ng Bible at sundin natin yung nakasulat sa Biblia at isa ipam, ipamu, isa pamuhay natin, no? So dako tayo sa conclusion.
So, sabi dito, ang utos ng Panginoon ay malinaw. Mag-ibigan tayo gaya ng kaniyang pag-ibig sa atin. Sa lakas, <clears throat> hindi ito posible. Pero sa pamamagitan ng banal na Espiritu, ito ay kan- kayang maisapamuhay. Ang mundo ay nauuhaw sa tunay na pag-ibig. Ipakita ito sa pamamagitan ng ating buhay bilang mga tunay na alagad ni Kristo. So, yun lang yung ating uh, Bible sharing, no? So, <clears throat> para sa akin, isa-summarize ko lang, no? Yung sinasabi dito, eh, magpakababa tayo, magpatawad tayo, magpasyensya, at i-share natin yung salita ng Panginoon sa kanila, no? O ipakilala natin sa kanila ang Panginoong Hesukristo. So, yun lang mga kapatid. God bless everyone.